So what's up mga katropa? You know who it is. This is John John the Dragon of Headturners, Headturners T V. Guys, mga katropa, share ko lang. Na-prank ako ni Makagwapo. Sabi ba naman eh, meron daw kaming outing. Di ako naman, kasama pa kami nung gabi. Tapos, sama kami ng gabi, umuwi pa kami sa bahay, tinur ko pa siya sa bahay, tapos, kinabukasan daw may lakad kami. Tapos pagdating doon, ipaprank lang pala ako. Gumising pa ako ng maaga. Hindi man ako nagising na maaga eh. Di ba? Kaya sama pa nila ako sa mga prank-prank na yan. Diyos ko naman. Kaya, mga katropa, help me naman. Comment nyo dito kung anong maganda i-prank ko sa kanila, ha? Lalo na kay Makagwapo na yun. Turuan nyo ako, hindi ako marunong mag-prank eh. Kasi I'm a serious person eh, you know. <laughs> Serious, I'm a serious person. I'm not a prankster, you know. <laughs> Yeah. Ano, comment nyo lang dyan sa baba. Dito din sa baba. Ayan, comment nyo dyan ha. Kung anong pwedeng magandang i-prank para makabawi-bawi naman ako. Ginising ako magang umaga. Hmm? Para makatotohanan pa, sumama pa sa bahay. Hmm. Tapos bigla pagdating ko dun, pa-prank nila ako. Mga tropa ha, ito panoorin nyo muna kung ano nangyari. Tapos, tulungan nyo ako mag-isip kung ano magandang prank sa kanila ha. Help, help guys ha. Tapos, don't forget to ano ha, to like, share, subscribe, and comment. Yan. Tayin ko ha, mga comment nyo ha, kung ano magandang prank. Alright? Ito, panoorin nyo yung susunod na mga video, okay? So, what's up mga katropa, biglang dumilim.
What's up? Boss.
<laughs> Stop over muna kami rito sa bahay, ano, kasi uh, ihatid ko muna yung misis ko, ha? Dito tayo sa aking uh, dimension. Uh, uh, Boss Patrick, itutour lang kitang konti sa bahay natin.
Boss. Sige, boss. Let's go.
Let's go, let's go.
Let's go. First time ko makarating dito eh.
Yeah. Mm. So, ito yung ating mga motor collections. Yan. Uh, kalat.
Wala, no?
Yan. Mga nakakalat na yan. Tapos, pasok tayo sa loob. Ay ka.
Go.
Ah, let's go, makamasa.
Go. Let's go.
Tapos, syempre, ang ating makagwapo, sitting pretty as usual. Yeah.
Boss, tara na, mag-alas nuwebe na.
Teka muna, inatid nga natin si Missus dito eh.
Mami.
So, ayan, mga ating alaga. Okay. Quick tour lang tayo ha. Ay, ito pala yung mga shoes natin, mga Air Max natin, mga Jordan, something like that, no? Okay. Eh, ibang award natin. As usual, si mga gwapo, ayan, sitting pretty. Eh, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Pakita natin kay Boss Makamasa ang ating mga collection ng awards.
Mga malulupit na collection ng awards.
Ayan, mga awards natin sa car show, yan.
Ito na. Ben.
Ayan, meron tayong drum set, drone, quad.
Eben. Oh.
Ano pa ba gusto nyo? Uh, tank, uh, four by four, quadcopter, hexa.
four by four.
Ayan, andyan na, nakakalat lang siya eh. Medyo madi.
Hindi ka ba, boss, magpaparapol nito?
Ah, isipin ko pa kasi nakatambak lang siya dyan. Paparapol natin yan. Mga R C natin, mga collections natin.
Ayan, oh. Baka magparapol si Boss John, mag-subscribe na kayo.
Alright. Uh, dito, uh, dito naman tayo, dito tayo, dito tayo. No?
Sa akin na lang.
Hindi pwede sa'yo <laughs> yan. Ano ka ba? Famous vlogger ka. Halika dito, sumama ka dito. So, akit tayo ng second floor, eh. Tatayo sa mga gwapos. Second floor tayo. Medyo makalat, pasensya na kayo, ah. Kasi wala kaming katulong, eh. Ay. Dito tayo sa sa kwarto natin na medyo semi-semi lang. Yan, yan.
Ba't ano yung box?
Yan, mga arwana natin. Head turners yan. Yan.
Ang laki, boy.
Ah!
Tingnan mo, boss. Oh, susukatin ko, ha.
Oo, naalam ko yan. Ito, mahal to.
Ayan, oh.
Ito ba yung arwana?
Oh, ayan, oh.
Ito.
Laki, oh.
Yan.
Ito, ito yung arwana.
Hindi yan catfish tawag yan. Yan, arwana yan. Tapos yan.
Eh, ito.
Catfish.
Catfish yan. Tawag yan. Ayan. So, so ito yung ating uh, simpleng kwarto.
Eh.
As you can see, yeah. Centralized, centralized aircon yun. Kwarto, tapos syempre may, may sarili tayong salas.
Mahal ba to? Bakit to mahal?
Yeah. Tapos syempre, paliwanag mo, makamasa.
Hindi, bakit siya mahal?
Mataas ang value nito, eh.
Ha?
Itong
Ayan, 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 bumukas yung mga
Parang sogo ah.
arwana.
sogo, di ba? Relaxing yan. Kaya dumami yung anak ko, naging anim.
<laughs> Boss, bakit siya mahal?
Eh, hindi ko rin alam eh, pero kasi golden ba siya, gold? Tapos ito, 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 ito sa baba.
Boss, hindi ba gold ang kinakain yan?
Ah. Hinihintay ko lang mag-red tong isa na to. Ang laki, di ba?
Ano ba yung mga isdang to? Pero nakakain to.
Arwana tawag dyan.
Hmm.
Ah, pagka namatay siya, pwede mo siya iprito.
Oh.
Pag gutom na gutom ka, prito mo kasi parang kumain sa mamahaling restaurant yan. <laughs> Kasi ang mahal niyan eh. <laughs>
Eto. Eto, pakita ni Boss John. Oh, ano piniprito mo? Ulam po, anong ulam? Isda po. Ano isda? Yung arwana niyo po sa taas. <laughs>
Eh.
Alright. Ah, quick tour lang. Medyo makalat eh. Kasi idol ko si Merck Grey na mahilig sa makalat na kwarto eh.
<laughs> Grabe.
<laughs> Ito yung ating walk-in closet na medyo dirty na rin. Ayan.
Ay, turners no.
Mm-hmm.
Parang wala naman siyang kwentang isda, parang na siyang lapu-lapu, ganun parang.
<laughs> Lapu-lapu. Ah, ah, mga, mga viewers, pakicheck nyo nga, lapu-lapu daw.
Iba ang value.
Hindi, parang, parang na siya normal na isda.
Mm. Mm.
Parang mas mahalin pa nga yung isa eh, para sa akin eh.
Mm. Yan mga collection lang natin.
Eto boss, parang mas mahalin pa tong catfish.
<laughs> Mas pinakamura yan, ano ka ba?
Kaya ba siya catfish eh, hindi naman siya mukhang, mukha naman siya mukhang fish.
Ah, sige na, ihahatid ko na sila ha. Kasi hinatid lang si Asurada eh. Eh, nag-stop over lang kami dahil uh,
Oo nga pala. So mga makagwapo, uh, i-upload ko yung, siguro pag in-upload na ni Boss John na i-upload ko na yun. So ihahatid niya muna kami sa Naic sa dahilan ng ayaw niya ako makita mag-commute. Ito na lang kumain ni Boss John.
Yes.
love na love ko yan eh. Kasi best friend ko yan eh. Kaya ihahatid ko muna sa Naika.
Sa pavilion muna kami mag-i-stop over.
Ah, uh, hatid mo na sa pavilion ni Makamasa, tapos uh, bahala na siya doon. <laughs> Ah, sige. Bye-bye guys. Update ko kayo.
One eternity later.
Ay! <laughs> Hindi pa ako ready. Love na. What's up mga katropa? <laughs> Ito na naman po ang inyong friendly neighborhood, John John the Dragon. <laughs> Eh, pinapupunta akong Naic ni Mister Makagwapo kasi meron daw uh, merffey outing. Talagang famous talaga siyang yaman niya, no? Papa-outing siya. Hindi ko alam kung saan yung pupunta namin outing, pero malayo daw eh. Kaya pinagdala ko ng mga dalawang bags ng brief ko, short, gano'n. <clears throat> Tsaka mga damit. Kasi siyempre, alam mo na, <laughs> vlogger na ako eh. <laughs> Vlogger na to, boy! <laughs> Ay! Kaya, subscribe kayo ha, mga katropa ha. Video mo nga itong mga pasahero natin. Yan, yan, yan.
What's up, guys? Vlog.
Ay. Si Mami, si Mami, si Mami. Hello! <laughs> Uh, guys, update ko kayo mamaya. Nagdadrive ako. Baka alam mo na, safety first. What's up, mga katropa? Mukhang naisahan nila ako. Mm, mukhang na-prank yata ako. <laughs> seven o'clock daw yung call time. Andito na ako sa pavilion. Wala pa rin sila. <laughs>
It's a prank pala.
Mukhang, it's a prank! Nagdala lang ako ng maraming gamit. Magbi-beach daw, sana ba beach? Sasama ka sa beach? <laughs> Ay, Diyos ko, na-prank yata ako. Ay, si Asurado. Sabihin niya, nagjo-joke ako. Eh. Yan, si Asurada. Um, dito na tayo sa pavilion, di ba? Hmm. Pavilion.
Ay, makamasa.
Uh, eh, makamasa. Sige, update ko kayo, teacher. Double check natin. Baka tayo napaprank ng maigi. Pati ako dinadamay sa mga prank-prank na yan. Diyos. Hindi ako kasama sa vlogger lang ako. <laughs> Guys, dahil nyo ha, vlogger na to. <laughs> Bye. Sa mga katropa, mukhang ito lang yata yung beach na sinasabi. <laughs> Ginising ako ng ma- maaga linggo ngayon. Family Day Sunday, tapos biglang magbe-beach. Tapos, oh, walang tao. Kami lang. Hmm.
Ayan na, ayan na, ayan na. Si Kuya Masa.
Ayan. Ayan.
Makamasa.
Ayan. Ah. <laughs> Diyos ko. Ah, makamasa, ano, na-prank ba ako? Seven o'clock daw ang call time. Andito na ako, tapos walang tao.
Bilis.
It's a...
Tumawag na sa akin, it's a prank.
<laughs> Sabi ko sa inyo, ito, magbe-beach daw, oh. Eh, yung beach, oh. Diyos ko. Diyos ko. Sige, update ko ulit mamaya, ah. What's up? <laughs> Nakalimutan ko na naman yung sasabihin ko. Ayun. Ah. <laughs> Makagwapo. Prank pala ang gusto mo, ha? Damay-damay na tayong lahat. Makamasa. Paprank ba kita o kasabwat kaya kita? Hmm. Haha. Team Merffey. Pasensya na, damay-damay na to. Uso pala yung mga prank-prank na yan. <laughs> Makagwapo. Get ready. Makaganda, meron din ako sa'yo. Dadagdagan pa ng mga viewers natin ang tutulungan nila ako kung anong maganda. <laughs> Kukombuhin ko na kayo! <laughs> Oh guys, kayo nyo ah. Tulungan nyo ako tapos pa-prank natin. Makagwapo, be ready. <laughs> I'm coming for you. <laughs> Ah, sige guys, update ko kayo ulit ah. Bye!